Muli, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay muling nagbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon na tayo po ay nasa ika-28 kabanata ng Aklat ng Mga Bilang, ang ika-4 na aklat sa Lumang Tipan. At dito po ay mapag-aaralan natin, no, ang iba't ibang uri ng mga kaloob mula sa Kabanata 28 hanggang Kabanata 29. So, pag-iisahin po natin ito bilang bahagi, no, ng ating devotion ngayon. At karamihan po sa mga mababasa natin ay akin na pong napaliwanag, no, na ibigay na po sa atin sa mga naunang chapter mula pa sa Exodus hanggang sa Numbers. Ano po? So, bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay manalangin. O Diyos namin makapangyarihan sa lahat, salamat Lord sa biyaya na patuloy niyo po ay pinagkakaloob sa amin. Salamat sa lahat, Panginoon, ng pagkakataon, Panginoon, na sadyang hindi namin lubos na inaasahan, Panginoon, pero patuloy niyo pong pinatutunayan ang inyong habag at pag-ibig. Dalangin ko po, Panginoon, samahan niyo po kami sa aming pag-aaral ng iyong mga salita. Turuan niyo po kami at dalangin namin, Lord, na ikaw po ang maluguran sa Espiritu at katotohanan sa dakilang pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Verse 1 hanggang verse 8 ay tumutukoy po sa ating pang-araw-araw na handog or daily offerings. Verse 1, sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa mga Israelita na sila'y mag-alay sa akin ng mga handog na pagkaing butil, handog na susunugin at mabangong handog sa takdang panahon. Ito ang ihahandog nila sa akin araw-araw bilang handog na susunugin, 2 tupa na tig-iisang taong gulang at walang kapintasan, isa sa umaga at isa sa hapon. Ito'y samahan ng kalahating salop na harina at minasa ng 1 litrong langis ng olibo. Ito ang pang-araw-araw ninyong handog na susunugin, tulad ng sinabi ko sa inyo sa bundok ng Sinai, isang mabangong handog sa akin. Samahan ninyo ito ng 1 litrong handog Na inumin na inyong ibubuhos sa dakong banal para sa akin. Ang isa pang tupa ay ihahandog na sa hapon at sasamahan din ng handog na pagkaing butil at handog na inumin tulad ng handog sa umaga upang ang usok nito'y maging mabangong samyo para sa akin. So makikita pa rin po natin ang typology of Jesus as a bread, di ba yung sa butil, no, sa pagkaing butil, o ito po yung tinatawag natin tinapay, no? Kasi itong mga pagkaing butil po ang ginagawa nilang harina, minamasa, no, ginagawang tinapay. At sabi pa po dito, kinakailangan samahan ito ng yung handog na inumin, ano po. So, dito po makikita talaga natin yung picture of Jesus as a Lamb of God. Kasi si Jesus po, nire-represent po ng kanyang katawan, yung bread and yung dugo sa wine. Ayan, sa mga inumin. Verse 9, ito naman po ay ang mga handog tuwing araw ng pamamahinga or Sabbath offering. So yung una po, yun yung araw-araw nilang ihahandog. Samantalang ito naman ngayon ay ang tuwing Sabbath day or ikapitong araw. Tuwing araw ng pamamahinga, dalawang lalaking tupang tig-iisang taong gulang at walang kapintasan ang inyong ihahandog. Sasamahan din ito ng handog na pagkaing butil at handog na inumin. Ang handog na pagkaing butil ay isang salop na harina at nasa sa langis ng olibo. Ito ay ihahandog ninyo tuwing araw ng pamamahinga bukod sa pang-araw-araw ninyong handog. So magkaiba po yon, no? Though halos pareho naman yung ihahandog, pero sa araw-araw nire-required silang maghandog. Tapos pagdating po ng ikapitong araw, yun yung ating araw ng pamamahinga or Sabbath day, kailangan nilang muling maghandog. Verse 11 po hanggang verse 15 ay ang monthly offerings or yung mga buwanang handog. Tuwing unang araw ng buwan, ito naman ang ihahandog ninyo, dalawang batang toro, isang lalaking tupa at pitong batang tupa na walang kapintasan. Ang handog na pagkaing butil ay 1.5 salop ng harina minasa sa langis para sa bawat toro, isang salop para sa isang tupa, at kalahating salop naman ang bawat batang tupa. Ito ay handog na susunugin, isang mabangong samyo para sa akin. Ang inuming handog naman ay 2 litro para sa bawat toro. Isa at ikatatlong bahagi ng litro sa bawat lalaking tupa at 1 litro naman sa bawat batang tupa. Ito ang buwanang ninyong handog bukod sa pang-araw-araw na handog na susunugin at handog na pagkain, maghahandog pa rin kayo ng isang kambing na lalaki para sa kasalanan.
So verse 16 po ay ang handog tuwing kapistahan or yung Passover offering. Ang 14 na araw ng unang buwan ay pista ng Pasko ni Yahweh. Ang 15 araw ang simula ng pista at 7 araw kayong kakain ng tinapay na walang pampaalsa. So ito rin, again, kagaya po ng ating mga naunang pag-aaral, no, ang araw ng pista po ng o yung Passover, no, pista ng Pasko, no, kinakailangan po nila tong ipagdiwang, no, bilang pag-alala po sa Panginoon, no, yung sa pagliligtas ng Panginoon. Verse 18, sa unang araw, magdaraos kayo ng banal na pagpupulong, huwag kayo magtatrabaho sa araw na iyon. Sa halip, magdala kayo ng handog na susunugin. Ito ang ihahandog ninyo: 2 batang toro, isang lalaking tupa at 7 tupang tig-iisang taong gulang na walang kapintasan. Ito sasamahan ninyo ng handog na pagkaing butil, isa't kalahating salop na harina na minasa sa langis para sa bawat toro, isang salop sa bawat lalaking tupa, at kalahating salop sa bawat batang tupa. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa katubusan ng kasalanan ng bayan. Ang mga ito ihahandog ninyo bukod pa sa pang-araw-araw na handog. Sa loob ng 7 araw, iyan ang mga handog na inyong susunugin, isang mabangong samyo para sa akin. Ito inyong gagawin maliban pa sa pang-araw-araw na handog na sinusunog at sa inuming handog. Sa 7 araw, magdaraos muli kayo ng banal na pagpupulong, huwag kayo magtatrabaho sa araw na iyon. Ang verse 26 po hanggang 31 ay ang mga offering for the Feast of the Week or ang handog ng pista ng pag-aani, no? 26, ang unang araw ng pista ng pag-aani, magdaraos din kayo ng banal na pagpupulong at doon ninyo ihahandog ang unang ani ng inyong mga bukid. Huwag din kayo magtatrabaho sa araw na iyon. Sa halip, mag-alay kayo ng handog na susunugin, handog na mabangong samyo kay Yahweh. Ito ang inyong ihahandog, 2 batang toro, isang lalaking tupa at 7 batang tupa. So kung mapapansin po natin, sinasabi po dito sa verse 27, mag-alay kayo ng handog na susunugin, handog na mabangong samyo kay Yahweh. So ibig sabihin yung handog na katanggap-tanggap, no, sa ating Panginoon. And then, sabi po sa 28, samahan ninyo ito ng handog na pagkain butil, isa't kalahating salop ng harina na minasa sa langis ng olibo para sa bawat toro, isang salop para sa bawat lalaking tupa, at kalahating salop para sa bawat batang tupa. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa katubusan ng kasalanan ng bayan. Ito'y ihahandog ninyo kasama ng handog na inumin, bukod sa pang-araw-araw na handog na susunugin at handog na pagkain butil. Kinakailangan ng mga ito'y walang kapintasan. So again po, patuloy po nating naririnig, no, na every time tayo nag-offer kay Lord, ito po yung mga walang kapintasan. Ibig sabihin, ito yung mga the best, no? So, Ito po, makikita natin yung alituntunin ng Panginoon. At again, it's not a request, but it's a command. Chapter 29, ito naman po ay ang handog na pagdiriwang ng bagong taon or offerings for the Feast of Trumpets. No? Kasama ito sa ating mga unang natalakay, subalit bibigyan po natin ito ngayon ng pagbasa upang atin pong makita ano, yung mga utos ng Panginoon. Hindi po ito request, no? Ito ay utos. Verse 1, sa unang araw na ikapitong buwan, magdaraos kayo ng banal na pagpupulong at huwag kayong magtatrabaho sa araw na iyon. Sa araw na iyon ay hipan ninyo ang mga trumpeta. Mag-alay kayo ng handog na susunugin, handog na mabangong samyo para sa akin. Ihandog ninyo ang isang batang toro, isang lalaking tupa at 7 walang kapintasang tupa na tig-iisang taon pa lamang. Samahan ninyo ito ng handog na pagkaing butil, isa't kalahating salop ng harinang minasa sa langis para sa toro, isang salop para sa tupa, at kalahating salop para naman sa bawat batang tupa. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa katubusan ng inyong mga kasalanan. Ang mga handog na ito'y bukod pa sa mga handog na susunugin at handog na pagkaing butil at inumin sa bagong buwan at sa araw-araw. Ito'y susunugin ninyo upang ang usok nito'y maging mabangong samyo kay Yahweh. So patuloy po, no, na ipinapakita, no, at ipinapaalala na bukod po ito, no, dun sa mga unang mga handog. O, verse 7, ang handog na sa araw ng pagtubos ng kasalanan or offerings for the Day of Atonement na. So verse 7, sa ika-10 araw na ikapitong buwan, magdaraos din kayo ng banal na pagpupulong. Huwag kayo kakain ni magtatrabaho sa araw na iyon. Sa halip, mag-alay kayo ng handog na susunugin, handog na mabangong samyo para kay Yahweh, ihandog ninyo ang isang batang toro, isang lalaking tupa, at itong tig-isang taong tupa na pawang walang kapintasan. Sasamahan ninyo ito ng handog na pagkaing butil, isa't kalahating salop na harina na minasa sa langis para sa toro, isang salop naman para sa tupang lalaki, at kalahating salop naman para sa bawat tupa. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito ay bukod pa sa pang-araw-araw na handog para sa kapatawaran ng kasalanan, handog na susunugin at handog na pagkaing butil at inumin. Ang verse 12 po ay ang offering for the Feast of Booths or booths or ang handog ng pista ng mga tolda. Okay, sa ika-15 araw ng ikapitong buwan, magdaraos din kayo ng banal na pagpupulong. Huwag kayo magtatrabaho sa araw na iyon at 7 araw kayong magpipista bilang parangal kay Yahweh. Kayo'y magdala ng handog na susunugin, handog ng mabangong samyo para kay Yahweh. Sa unang araw, ihahandog ninyo ang 13 batang toro, 2 lalaking tupa at 14 na tupang tig-iisang taong gulang at walang kapintasan. Sasamahan din ninyo ito ng handog ng pagkaing butil, isa't kalahating salop na harina na minasa sa langis para sa bawat toro, isang salop para sa bawat lalaking tupa, at kalahating salop para sa bawat tupa. Sasamahan din ninyo ito ng nakatakdang handog na inumin. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na handog. Sa ikalawang araw, ang ihandog ninyo ay 12 batang toro, 2 lalaking tupa at 14 na tupa, tagi-isang taong gulang na walang kapintasan. Sasamahan ito ng handog na pagkain butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na handog. 20. Sa ikatlong araw, ang ihandog ninyo ay 11 batang toro, 2 lalaking tupa at 14 na tupang tigi-isang taong gulang at walang kapintasan. Sasamahan din ito ng handog na pagkaing butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw ng mga handog. Sa ikaapat na araw, ang ihahandog ninyo ay 10 batang toro, 2 lalaking tupa at 14 na tupang tig-iisang taong gulang at walang kapintasan. Sasamahan ninyo ito ng handog na pagkaing butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw ng mga handog. Ayan. Sa ikalimang araw, ang ihandog ninyo ay 9 na batang toro, 2 lalaking tupa at 14 na tupang tig-iisang taong gulang at walang kapintasan. Samahan ninyo ito ng mga handog na pagkaing butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na mga handog. Sa ika-6 na araw, ang ihahandog ninyo ay walong batang toro, 2 lalaking tupa at 14 na tupang tig-iisang taong gulang at walang kapintasan. Samahan ninyo ito ng mga handog na pagkaing butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod sa pang-araw-araw ng mga handog.
Sa ikapitong araw, ang ihahandog ninyo ay 7 batang toro, 2 lalaking tupa at 14 na tupang tig-isang taong gulang at walang kapintasan. Sasamahan din ninyo ito ng mga handog ng pagkaing butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na mga handog. Yan. Sa ikawalong araw, magdaos kayo ng banal na pagpupulong at huwag kayong magtatrabaho. Sa araw na iyon, mag-aalay kayo ng handog na susunugin, handog ng bangong samyo para kay Yahweh. Ito ang inyong ihahandog: Isang batang toro, isang lalaking tupa at 7 tupang tig-iisang taong gulang na walang at walang kapintasan. Ito'y sasamahan ninyo ng handog na pagkaing butil at inumin gaya ng nakatakda para sa unang araw. Maghahandog din kayo ng isang kambing na lalaki para sa kapatawaran ng kasalanan ng bayan. Ito'y bukod pa sa pang-araw-araw na mga handog. Ang mga nabanggit ay ihahandog ninyo kay Yahweh tuwing ipagdiriwang ang mga takdang pista. Bukod sa mga panatang handog, kusang loob na handog, handog na susunugin, handog na pagkaing butil at inumin, at handog na pangkapayapaan. Lahat ng ito ay sinabi ni Moises sa mga Israelita ayon sa iniutos ni Yahweh. So dito po makikita po natin, no, yung iba't ibang uri ng handog, at ang bawat handog na ito ay kinakailangang nilang ihandog sa araw na nakatakda dito. At dito po makikita po talaga natin, no, na we are blessed, no, kasi ito po ay binayaran na, no? Ito ay tinapos na ng ating Panginoong Jesus, na kung saan hindi na natin kailangan maghandog sa araw-araw, no, or mag-alay ng handog sa araw-araw, no, or mag-aalay ng handog para sa ikapitong araw or sa tuwing isang buwan, no? So dito po makikita natin na yung masaganang biyaya ng Panginoon because He offered Himself once and for all. Kumbaga talaga dito makikita natin yung minsan at pangkalahatang paghahandog ng ating Panginoong Hesus sa kanyang buhay para po sa atin. Na kung saan di na natin kailangan yung handog na ito na kung saan para sa ating katubusan. Sa halip ay kailangan lang nating paniwalaan, no? Tanggapin, panampalatayanan ang kanyang ginawa bilang pagtubos sa ating mga kasalanan. Kaya sana po napagpala po tayo, no? At dapat maging maitanim, no, kung bakit ito inuulit-ulit sa bawat chapter, no, ng ating mga binabasa, kasi nais ng Panginoon na mahigit nating maintindihan, no, maunawaan ang kanyang ginawa, no, para sa atin. Kaya naman po, sana ay napagpala ang bawat isa. God bless everyone and to God be all the glory.